Hello guys, ito yung Pinas twenty twenty-three na bakasyon ko. Eating and bonding with my mother, mga kapatid, at saka mga pamangkin ko. Jollibee at McDo guys. Ito naman yung treat ng pamangkin ko guys. Nakakatawa dito yung mama ko kasi hindi niya nagustuhan. Ang gusto niya, kakain agad, ayaw niya magluto-luto. Kaya pagkatapos ng kumain guys, picture-picture muna dito. Ayan. Pagkatapos sa Anli Korean Restaurant guys, dito kami sa night market. Marami din pagkain dito sa mark-, night market, mas mura pa. Ito yung tinatawag na Sugbo Mercado sa Cebu. Ito yung night market sa Cebu guys, sa mapapasyal sa Cebu. Ito marami. May mga drinks din, mga ma-, mga milk tea, kahit anong pagkain meron dito guys. Maganda pasyalan sa gabi. Banding-banding muna sa pamilya guys dito. Food trip.